Gosh, tingnan nyo, ready ready na siya. Umalis ng bahay, papunta sa sa college, sa university. Kagabi pa yan namin pinaghirapan <laughs> mag-impake. At ngayon nga, magda-drive kami ng tatlong oras para makapunta sa kanyang university. I'll see you guys, mahaba-habang biyahe to.
I'm gonna go help Evan. Can you carry that to lady or?
Guys, ito yung building niya. Oh, sorry. Ito yung suite niya. So, apat na room. Tapos, meron siyang sarili. Oh, makalat na kasi kanina nilagyan namin ng mga kuan, kagamitan. She has a nice view galing sa kwarto niya. Isang kwarto na maliit, may bintana, may isang bed, may isang closet, saka yung bathroom at saka shower. Kuan siya. Communal. Apat yung uh, gagamit. Share-share sila. Saka may dala siyang microwave. Sink. Shower. Eh guys, Home Along the Riles, may, may tren na dumadaan. Yan. Ayan guys, um, lakad-lakad muna ako bago umuwi. Kick out na ako kasi residence lang daw. Akala nila college din ako. Sabi ko hindi. Anak ko yung dito. Kaya uwi na ako mga idol. Magda-drive na naman ng uh, three hours.